Sir, kontakin kita kaagad pag dumating yung original C R mo, sir.
Ah, sige.
Extra mo na lang yung isa, sir. Ito sa amin.
Ah, sige.
Thank you, sir.
Thank you. So, ito na mga Kanoypi, yung ano, O R C R niya. So, what's up sa inyo mga Kanoypi, at nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo kahapon, at kukunin na natin ngayon yung O R C R ni Mia para may hawak-hawak tayo na ano, na papeles niya pag nagbebiyahe tayo. At pupunta tayo ngayon ng Binalonan, sa Wheeltek Binalonan, at para kunin na yung papel niya. At ito si Mia mga Kanoypi, tignan nyo. Ayan. Bagong linis yan mga Kanoypi. Bagong tricycle wash na naman yan si Mia. Ayan. Sobrang linis na naman niya ngayon. Ayan. Ayan. Ikutan natin para makita nyo kung gaano kaganda si Mia. Ayan. Ngayon natin makukuha yung O R C R niya at nandun na rin, naka-indicate na rin yung magiging plate number niya. Uh, sana meron na rin yung plate number niya mga Kanoypi para mapalitan na natin yan. Yung engine number lang kasi yan mga Kanoypi na nakalagay dyan. At kung wala pang plate number, usual magpapagawa na naman tayo ng ano, ng temporary plate ni Mia. So tara, punta na tayo sa ano, sa Binalonan. Ayan. So samahan niyo na naman ako mga Kanoypi na magbiyahe at ako lang mag-isa. At si Rinya nandun sa bahay, si Missus nandun din nagluluto. Si Maning may pinuntahan din mga Kanoypi. So tayo lang na mag-isa. Let's go mga Kanoypi!
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you
Kunin lang natin yung O R C R natin, diba? Kunin na natin mga ka Noypi.
Yes, sir.
Meron na ate.
Meron na, sir. Na-text ako na.
Oo, na-receive ko kahapon.
Kaso nga lang yung ano, original C R niya, sir, naipadala nila, naipadala nila sa head office. Pero kukunin din naman. This, ano lang po.
Sige.
I-text kita ulit kagad pag meron na, na, sir.
Ah, nandito na rin yung plate number niya na ano.
Plate number wala pa po, sir.
Hindi yung number ng plate number niya.
Wala na, sir. Hindi na ulit naglalagay si L T O ng plate number.
Ay, ganon.
Opo. Na-stop po ulit, sir. I-text kita ulit, sir, pag meron na po yung original. Naipadala kasi hindi nila napansin po.
Oo.
Pero naitawag naman na.
Kasi ma-approve yung kaagad.
Eh, paano yan yung anong ilalagay ko dun sa ano niya?
Gusto mo rin ng cash na.
Yung M V file na lang muna, sir.
Gusto mo rin ng Paulo, meron.
Engine number pa rin?
M V file na po.
Ay, iba na yon.
Tapos, eto na, sir. Kahit ito na lang po. Kasi ito po yung pinapalagay nila. Yung M V file po. zero one zero one, tapos kuha ka ng isang zero, diretso hanggang ano, sir.
Hindi lahat ito.
Siya binibenta.
Ayan na, sir. Ito, zero one zero one, tapos kuha ka ng isang zero hanggang dun, sir. Ito kasi yung pinapaano ng ano eh, ng pag wala kang mga oras.
Ah.
Dati kasi, sir, may naka-indicate na talaga. Ngayon, stop po ulit yung mga plate number na.
Oo. Grabe.
Bali, ano, sir, pa-xerox ka na lang po ng extra mo para in case na mawala or mabasa, may copy ka pa rin, sir.
Ah, sige.
I-xerox ko lang saglit lang.
Ah, sige.
Sir, kontakin kita kaagad pag dumating yung original si ano, sir.
Ah, sige.
Extra mo na lang yung isa, sir, ito sa amin.
Ah, sige.
Thank you, sir.
Thank you.
So ito na mga kanoypi, yung ano, O R C R niya. So nakuha na natin mga kanoypi yung O R C R niya. At nandito na. Kaso yung isa, walang, wala yung original mga kanoypi. At babalikan na lang natin sa susunod. Saka wala siyang naka-indicate na uh, plate number ng ano, ng sa L T O niya. Yung plate natin. Papalitan na naman natin to mga kanoypi, yung engine number niya. At papagawa tayo ng iba. So pauwi na tayo. At least nakuha na natin yung papel niya. May hawak-hawak na tayong papel na ano, pag umalis tayo, syempre ma, hindi natin maiwasan yung may mga checkpoint, mga pulis, ganyan. At may, may papakita na tayo sa kanila. At iwas-iwas muna tayo sa <laughs> L T O mga kanoypi. Diba? Pauwi na tayo mga kanoypi. Successful na naman yung lakad natin. At ito lang naman yung kinuha natin dito sa uh, Wheeltek Binalonan. Sabi ni ma'am, at uh, i-chat na lang daw ako, iti-text kung dumating na yung isang original na papel ni Mia. Diba? At siguro dalawang beses pa tayo pupunta dito kasi uh, kukunin natin yung isang papel niya na original at syempre yung plate number niya na nilalagay
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I
na tayo sa bahay. <laughs> At kakauwi lang natin. At buti na lang. At nandito si Rinyan mga kanoypi. Pagod ka na naman Rinyan. <laughs> Kapagod din mag-drive. <laughs> At least nakuha na natin yung purpose natin na pumunta ng Binalonan.
At bukas pupunta kami ng ano, ng San Nicolas mga kanoypi. Di-deliver tayo ng bigas doon. At sana bukas ng umaga ma-deliver na ni Kuya Wilton yung ano, yung bigas natin na order. Kasi wala na tayong stock dyan eh. At para marami pa tayong mabenta. <laughs> So yan, papunta tayo kay Mia mga kanoypi. At ihigpitan natin yung tornilyo niya dun sa ano, sa carrier. Ah, lumuwag kanina. Kala ko kung ano na yung tumutunog kanina nung pauwi na ako galing Binalonan. Yung pala yung carrier niya sa taas, lumuwag yung tornilyo niya mga kanoypi. At kasama natin si Rinyan.
Shout out!
<laughs> So malapit na tayo kay Mia mga kanoypi. So nandito mga kanoypi yung ano, yung lumuwag na tornilyo. Yan oh. Kanina na nailulubak yung ano, yung tricycle. Natunog yan. Dito pala yung maluwag na tornilyo niya oh. So hihigpitan na ni Rinyan mga kanoypi.
Dancing mechanic.
<laughs> Ayan, tuturuan natin na higpitan yung ano, tornilyo. Dito sa loob ata, dito oh.
Yun. Wala ta.
Dito oh.
Dahil. Ah, nagto. Kumayunan.
Tignan mo kung anong size niya ah.
Isa sa tayo. Tagtaw. Kurang.
<laughs> Ang size niyan. Baka trese eh. Kaya dose. Ayan, tignan mo. Ayan, sakto yan. Doon sa loob yan ah.
So?
Oh. Ito, dose rin ito. Ayan, si rin yan mga kanoypi yung ano. Papahigpitan natin dyan sa tornilyo para ano, matuto siya sa mga ganyang uh, trabaho.
Hindi ko mako.
<laughs> Ano kaya?
Madi. Madi kaya.
Bakit?
Madik mo ko. Madik na. Uh, Basta. Sikat.
Di daw niya kaya mga kanoypi, kaya ako na lang yung gagawa.
Yan, naigpitan na to mga kanoypi. Higpitan ko rin sa doon sa unahan. Lumuwag din yung tornilyo dito sa harapan mga kanoypi. Mm. Ang init. <laughs> Higpitan na natin lahat yung mga tornilyo na dito sa taas mga kanoypi. Baka lumuwag na naman. Ayan nga. Maluwag na siya mga kanoypi. Lumuwag lahat yung mga tornilyo. Siguro nung ano, nung tawag nung nakakargahan ng mabigat. Kaya ganun. Ang init mga kanoypi. Grabe. Ay. Pati to, lumuwag din.
Ayos na. Nagpitan na lahat. At lalagyan natin ng langis yung kadena niya. Sana mayroon pa to. Tignan nyo yung kadena niya mga kanoypi. Oh. Kulang sa langis. Kaya lalagyan natin ngayon. Ayan. Nilagyan ko ng pungkal. <laughs> Ang tawag doon. So lagyan na natin ng ano, uh, langis. Ayan, gumanda yung ikot niya. Ayos na rin yan, no?
Ayos na.
Pwede na. Pwede na mga kanoypi. Buti na lang nandito si yung anak ko na tagahawak ng kwan, ng camera. Ayan. Bali gagamitin kasi namin to. At pupunta kami ng San Nicolas bukas. So sama kayo sa amin. Sama ka bukas?
Sama ako.
Ha?
Sama ako.
Totoo. Sabi-sabi kagabi eh, ayaw niyang sumama eh. Buti sasama siya para no. Uh, may taga-video tayo. Bali maghahatid na naman tayo ng bigas doon na dalawa. Para sa hipag ko at sa biyanan ko. Ayos na. Buti na lang nandito na si Mia na service namin na pumupunta doon ng San Nicolas. Dati yung motor lang na Wave yung gamit namin. Ngayon, nandito na. Pwede pa nating kargahan ng mabibigat, di ba? Ayos ba rin yan?
Ayos.
Magaling si Mia, no?
Galing. Malakas.
Kaya na niyang tumakbo ng ano to, sixty, kahit may karga. Kasi nung nung hindi pa napalitan ng sprocket niya mga kanoypi, hindi siya makatakbo ng mabilis. Hindi niya maabot yung singkwenta. Eh ngayon, kahit mabigat yung karga niya, kaya niyang tumakbo ng sixty. So, para sa mga tricycle, yung sixty na takbo, mabilis na yon mga kanoypi.
Ang init, grabe. Sana nga hindi na umulan para ano, para matuyo yung daanan dito kasi bukas may deliver na naman ako. At para may stock na naman dyan sa bahay. Wala nang may benta na bigas mga kanoypi. Naubos na lahat. Punasan natin yung kadena mga kanoypi. Ayan. Luminis na yung kadena. Tapos spray na lang natin ng konti ng ganito. Ayan. Ayos na mga kanoypi. Pwede na to. At least nalinisan na naman. Bale, ito nga pala yung ano, yung takip ng ano, doon sa langis natin dito sa motor mga kanoypi. For safety niyan. Ayan yung pinagawa natin sa P G H. Yan. Nandito yung lagayan ng langis kasi. Ginawan siya ng ganyan. Hindi na malalagyan ng ibang tao tong ano. Ayan, ganda na. Ganda na no, ganyan. Eh, nasa rin yan mga kanoypi. Laki na niyan eh. Ilang height mo na yan? <laughs> Tangkad na yan mga kanoypi. At uh, tapos na tayong nagtrabaho dyan kay Mia. Ayos na naman siya. Magaling na naman. Diba? So habang ang lakas ng ulan mga kanoypi, at ngayon nagluluto naman ako ng ano, popcorn para may merienda kaming mag-asawa. Si Rinyan kasi nasa labas mga kanoypi. Ang lakas ng ulan. Tignan nyo.
Ayan. Grabe yung ulan. Ah, tapos na yung niluluto nating ano, popcorn. Ayan ako, papakita ko sa inyo. Oh. Tapos na mga kanoypi. Dito natin ilalagay. Ayan. Ayan yung niluto nating popcorn. Tapos, bubudburan natin mga kanoypi ng ano. Ito. Cheese. Special. Lalagyan na natin ng cheese mga kanoypi. Haluin muna natin para ano. Shake, shake, shake. Shake! Tapos dagdagan ulit natin. Eh, parami doon ah. So, shake, shake muna natin lahat mga kanoypi. At ito na yung finished product. Ayan. Ang sarap! <laughs> So, bibigyan natin sa kabila mga kanoypi. At hopefully na naririnig nyo ako. Bumubulyaw na ako eh. <laughs> Ang lakas kasi ng ano, lagatak ng ulan sa yero. Tawagin ko na lang dito. Malakas yung ulan eh. Tingnan! Tingnan! Yan! Payong, ibigay mo doon sa kabila. Siya na lang maghahatid mga kanoypi. Bigay mo dyan sa kabila. So, ang sarap ng ligo ni Rinyan mga kanoypi. Ganyan din ako nung kabataan ko mga kanoypi, nung elementary kami. Lalong-lalo na pag ano, umuwi kami ng school, tag-ulan, yan, ligo na agad mga kanoypi. Ano? Diyan talaga yung ano, maganda maligo eh. Kasi lahat ng buhos ng ulan, pupunta dyan, dadaan. Dito kasi sa bahay wala eh. Yan, matagal na yan mga kanoypi, nung bata pa lang ako eh. At kinabit ng tatay ko yan. Yung ano na yan, salulog kung tawagin, di ba?
Sarap ng ligo ni Rin yan ah. Tapos naman na ako naligo eh. Maliligo sana tayo mga Kanoypi. At maya maya, patilayin na lang natin yung ulan para mag-shoutout tayo sa inyong lahat, di ba? Mga solid Kanoypi. So yan mga Kanoypi, at nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. At shoutout na rin sa inyong pamilya dyan, Kuya. At shoutout na rin mga Kanoypi kay Arsinia Ripi. Shoutout na rin kay Dennis Peralta Balbino from Houston, Texas. Shoutout na rin kay Joseph Roy Serbo. At shoutout na rin tayo kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin kay Dale Gonzales. Shoutout na rin kay William Fernandez. Shoutout na rin kay Ate Carolina Kakpal. Shoutout na rin kay Ate Lucy May Castillo. At shoutout na rin mga Kanoypi kay Estela Bautista. Shoutout na rin kay Richard Santos. Shoutout na rin kay Jimmy, Arlene at Tristan Francisco from Calgary, Alberta, Canada. Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin kay Jenver Pangan from Qatar. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Alvin Mendoza from Taiwan. Shoutout na rin kay Joselito Andrada. Shoutout na rin kay Maria Lia Carbonell. At shoutout na rin kay Walter Gabriel from San Pedro, Laguna. At shoutout na rin mga Kanoypi kay Rosel Ocampo at kay Robin Ocampo from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Alpha Papa, Lapu-Lapu, Cebu. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. Shoutout nga pala kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin kay Mamsi Life from California. At shoutout na rin kay Luningling Vlogs. At shoutout na rin yung mga kaibigan ko dyan. Shoutout kay Yo Vlogs. Shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. At shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga solid Kanoypi na laging sumusuporta sa lahat ng mga videos ko dito sa bansang Pilipinas. At sa mga gustong magpa-shoutout, Just comment below para sa next vlog, ma-shoutout na naman natin yung mga pangalan nyo. At abang-abang lang sa mga hindi ko pa na-shoutout. Antayin nyo yung mga pag-reply ko sa mga comment nyo mga Kanoypi. At yun, susunod na yung shoutout sa mga pangalan nyo. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi and peace out.